Yan na! Si Pula! Inovertical na! Ay, yari pa! Sino garay? Si Ayan! Nagpapatakbo na! Ayan, maganda! Ay, ni, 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 ni Ricardo! Ang ito na, kabiyaw! Kabiyaw! Ah! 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 Nalaglag, Kapakners! Back mga again, mga kapag sa channel. Pasensya kahit ngayon nila yung nakapag-vlog eh. Shut up! Kaya wala na kaming harvest eh. Ay, <laughs> ngayon ulit tayo nakasama sa Magila mga kapakners. Ay, kasama natin si forty-five mga kapakners. Yan. Talagang nga lang kagaling ulit sumuot niya mga kapakners si forty-five. Ay, tago ang kon ay tago ang ang yugo. Oh, may paggaruti pa pala. Ah, ah. Oh, narungkal na. Eh, narungkal na. <laughs> Ang galing talaga sumuot yan. Ah, ah, talaga ako pinabibilog na yung kalabaw.
Tisoy, ora pugidongoy, galang ilang.
Mga kasama natin, ayan. Tawanan pa. <laughs> Ah, malamilay! <laughs> Hindi kita si Kaway.
Mga ibon.
Huli tayo ng iba. Pumera mga kapakners na. Okay.
Toy, oh.
<coughs>
A few minutes later.
Ang hila kay Dudas mga kapakners yan. Tatakbo na. Tayo tayo, dini kay Taw. Huwag mo din sasalay Taw. Kay paring man, nauna kay paring man. Aw! Yan. Kay Valds, kay Kuya Mario. Tigtig. Matigtig. Yan. Nagkaka. Pagod. Ano nga? Hindi makasakay dito. Hindi makasakay ang aking driver. Yun. Yun. Ito, pang pangarira, lalaban natin yung mamaya. Oh.
Pwede nga.
Ay, ay, siyam ngayon mga kapakners, siyam. Oh.
Ang persay si paring man. Sarap pagkagarnay. Kahit nahihirapan eh, may hila na agad. Ah, ah, ang titindi ng bitak. Pag nahulog ang limang piso, hindi na makukuha.
Wala na.
Wala na.
Sa lupa na yon.
Halo pa na.
Kaya mo, sa uli, si Banto.
One eternity later.
May lumampas mga kapakners! Yan na! Si Pula! Inovertical na! Talay! Talagang ang tuli na. Ah, ah. Ay, yari pa! Sino garay? Si forty-two! Parang nagpangipangirira na mga kapakners! Ayan! Nagpapatakbo na! Dali! Ayan, maganda! Gay! Kari-karira na! Yan! Karira! Ayaw! Nalaglag na! Nalaglag na! Nalaglag na! Biglang tigil! Anong ginagawa niyo?
Tumigil kayo!
Nakaw! Salamat kayo ay! Ay nakaw! Oh!
Yan na! Paano kapakner?
Mamaya, Pakners, tutulungan natin! Nauna ngayon mga kapakners ay si Bullfrog! Si Bullfrog ang nauna! Hop! So, datay! Nagkakatakbuhan na ng mga kapakners ng kalabaw! Kay paring man, pinabagat ni paring man!
Putang na talaga.
Lalay! Pagkatay! Hindi apat na huli na!
Wala, nalaglag na naman.
Nalaglag na naman! Napahirapan niya ako?
Ikaw kasi may kagagawa niyan, tinan mo nangyari ngayon.
Papagat paring man ang iyaw! <laughs> Kanina dyan tayo sakay! Ay, nauna tayo! Tara! Lapit na tayo sa haduungan. Yan ako! Matigas na eh. Talagang ibinibira talaga ni Bullfrog. Mabilis. Hmm. Namin mga kapakners. Wala yan. Ay, binaba namin palay. Pinagpahinantayan natin ay siyam. Hintik ng mga yan. Mahirap. Ito. Oh, may pasimuno sa karera yan ho. May pasimuno sa karera.
Yun, una na yun. Kanina yan.
Nanlaglag na.
Masyado lang mabilis ang kalabaw.
<laughs> Sobrang bilis na iwanan. Ang tayo.
Aba, ay doon tayo sa...
Tara.
Ay, doon, napunta sa iyo, baste. Doon, doon, ah, wala din eh.
Tara.
Ay, ba, pakuha nilang merinda.
Hakot mga kapakners. Papatakbuhan na ulit ang kalabaw. Sakay tayo kay Ricardo. Si Kuya Marion. Si Kuya Bay. <laughs> Si forty-two. Nahuli na. Ay! Hello! Aga! Tama lama!
<coughs> Simplangan yata din ay. <laughs> Talagang di magpadaig talaga si Bullfrog at tibay talaga na. Wala. <coughs> Ang bilis! Ang bilis! Ah, ah, kalampagan ay. Ah, ah. Tinakbo na mga kapakners. Ang tuli na ako. Ay, kal kalampagan palay ay. Ano? Ang ating mga maghihila. Lalaglag na daw, nasa hulay. Aw. Dalawang hila. Ah, katatlo naman. Oh, mga kapakners, ang tindi ng init ngayon. Ah, ah. Aw. Ay, yung iba ay puro palipad ng pira ay. Ah, ah, kami hagyan ako bita. Pag kami ako'y gumana din ng three hundred ay masaya na ako. Ah, ah. Ay, kuno ka, kuno kami aw, kami aw.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Agatakbo na pakners. Talagang duwali na. Ayan, nagkakatakbo na. Ay, pare na kaya, mga kapatid, sa lipad ay sa bilaw. Sige. Yo. Ay, ni, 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 ni Ricardo.
Ano?
Ni, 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 ni Ricardo.
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh.
Ang kanyang kalabaw. Ang tulay. Ang tulay. Oh. Ganyan pagka nagpapatakbo ng kalabaw. Oh, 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 oh. Laglag, Kapakners. Laglag. Laglag. Ang tulay ng takbo. Laglag.
Akong pinakamaligayang tao sa balat ng riles.
Woo! Ala. Continue. Again mga kapakners. Ay, nakaw! Ay, kanal yan!
Dahan-dahanin mo naman.
Nakaw!
Kanal!
Oh, wow, wow, wow! Rinaw, rinaw, rinaw! Rinaw! Yan! Okay! Dali ay, yan! Langsung na! Nagkakabatak muna! Dali! Nakaw!
Ay, angat ay, palay!
Ang apay! Yung mga kapakners, sige pa raw! Allah! Hinahapit ay! Ano yan? Running hakot siya mga kapakners. Ah, talagang.
Oh, yun!
What?
Okay, yun na. Ah, ano kang tutuloy ng mga kalabaw ng mga kayaw? Ay, yagyag, asbaw. Oh, nasa huli natin. Mga kayaw, yagyag.
Aba! Aba!
Aba, ay naku, wala laglag.
Hintay mo na, masakit sa bayawang.
Wala. Mamaya pa na paglapit ah. Hindi magkaintindihan ay ngayo. Asbok mga kapakners, ang dinana. Yo, doon na tayo mga kapakners. Ah, sa highway na tayo. Ah, ayos lang. Wala naiiwan, wala nalalaglag. <laughs> Yan na. Kinakarga na. Karga nyo na. Maluwan tayo dito mga kapakners pagkagar na yung may truck na. Malapit na sa truck. Hindi na natin ka magkakarga.
Oh, sige.
Yan. Maluwan tayo. Ah. Oh.
Kakamada ho yan.
Maluwan si Kapakners pagka ganyan. Malapit sa kargahan. Hindi tayo gatang. Ano? Madami karga mo, siyam. Madaya ka. Ayan, yan. Ano nangyari dyan? Ilang karga dyan? Ay! Takbo, ay, takbo, takbo! Ay, okay, mas ilang karga niyan?
Walo.
Wala, takbo din. <laughs> Okay, parang yung mga kakanti yata. Ibitaw. Nakaw. Ay, parang wow. Walo din. Ay, dikit na, dikit na. <laughs> Cuma lang, karga mo. Aba, pitaw. Ay, ato. Lilima, nakaw, dapat ay nauna na, lilima. Aw, tayo makita na eh. Lima din. Lima din lang kayo mong tanay.
Mali, mali, mali.
Anim. Yo, ala, may subscriber tayo. Ala, yo. Kapakners. Oh, padalawang batak natin yan. Mga kapakners. Oh, maluwan. Mamaya ulit. Talagang patakbuhan na eh. <laughs> Nanlalaglag ang karga. Kapakners, nasakot na pala yun. Nasiraan yung harvester ni Dudas. Ay, yung dalawa na lang ang kumarga. Nandun. Mas kami uuwi na kami mga kapakners dahil hapon na si Ricardo. Wala tayong ibon niya na. Wala. Wala.
Okay.
Wa, sa susunod pa. <coughs> May ibon yan. Malapad-lapad pa mga kapakners ang anahin eh. Ay, puro karyada muna ngayon. Walang ibon. Hindi tayo makapanghuli. Wala. Oh, sige Mateo.
Salamat sa mga nakasama ating paghihila. At sa solid supporters ng Kapakners Vlog. Thank you, thank you very much mga Kapakners.
Another bukas na naman, ibugungan na naman ito.
Ayan, another bukas daw. Magbabaon ulit tayo bukas mga Kapakners.
Di magkatay na naman ako ng dalawang itlog nito bukas.
Yeah. <laughs> Oh. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ng Kapakners. Thank you very much mga Kapakners. Hanggang dito lang. Keep safe always. God bless. I love you.